Mga paps, andito tayo sa Alfonso Adventure Park. Yan oh, bagong-bago to. Kabubukas lang. 2 months ago lang daw. Ayan oh. Ayun oh. Tinanggal nila yung ano, yung hangin. Inflatable yan eh, mga palaruan ng mga bata. Tinanggal nila yung hangin kasi umulan dito eh. Ganda rito oh. Oh. May pool. May mga kubo, may pwede rin mag-check-in, mag ano, overnight. Ayan oh, oh, tree house, bahay ni Tarzan. Ayan oh. Ayan oh, meron silang ano, airsoft, ayun oh, dun. Pwede kayo maglaro ng airsoft. Yung parking. Ayan, meron silang ATV. May horseback riding. Kaya lang hindi ko na try yung ATV kasi umulan dito eh, oh, putik. Ayan oh. Yun, may ano sila, ayun, meron din silang restaurant o pinakakantin nila. Masarap yung pagkain nila. Ayan oh. Meron silang ano, man-made falls. Ayan yung kanilang pinaka-restaurant. So ayan oh, yung parking lot. Mayroon ding ano, tawag dito, go-kart ba to? Pambata. Ayan oh. Go-kart pambata. Maganda siguro sa gabi dito kasi ang dami nilang Christmas light eh. Kaya lang kasi araw pa. Ayan oh. Nag-enjoy yung mga bata dito. Ayan oh. May go-kart pambata. Ayun parking lot. Ayan. So bago lang daw ito. Ay, tinan mo oh. Ano kayang puno ito? Lalaki ng bunga. Ayan oh. <clears throat> Alfonso Adventure Park. Kakabukas lang 2 buwan. Sarap ng halo-halo nila, na-try ko. Sarap. Ayun yung mga ano, kabayo. Yung ginagawa pa yung mga aircon na ano, aircon na room na pwede mag-check-in tsaka mag ano, overnight. Ayan o. <clears throat> So yun yung comfort room nila. Malinis kasi bago pa eh. Ito yung ano, airsoft. Na-try ko, okay naman. Ayan o. Kung gusto nyo maglaro ng ano, airsoft. Ito yung sinubukan ko kanina. Yung rifle kasi may pistol na ako sa bahay eh. Tinesting ko lang. Ayan o. At Piyaya Station. Yun yung mga kubo, pwede mag-overnight check-in. O, di ba oh. Ganda, malinis. Malawak daw to. Hanggang dun pa oh. Dun, dun. Pwede mag-ATV, sumakay ng kabayo. Ito yung rate nila sa mga pool, saka resort. Weekdays.